Isang maaliwalas na umaga sa inyong lahat. Panibagong araw at panibagong paksa na naman ang inyong matututunan ngayon. Kami po ay inyong samahan hanggang matapos ang ating talakayan. Ano pa bang hinihintay natin? Tara na! Ako po si Ginoong F. Mars Milian at tatalakayin natin ngayon ang tungkol sa mga tradisyonal na tula sa ating bansa. Ngunit bago yan, ano nga ba ang tula? Ang tula ay isang anyo ng panitikan na nagpapahayag ng damdamin ng isang tao. Ito ay binubuo ng mga saknong at ang mga saknong ay binubuo ng mga taludtod. Ito ay may sukat at tugma. Kung malaya man ay nararapat magtaglay ng magandang diwa at sining ng kariktan. Mga tradisyonal na tula sa ating bansa. Una ay ang bugtong. Ang bugtong o riddle ay pangungusap o katanungan na may nakatagong kahulugan na isinasaad upang lutasin. Gumagamit ito ng metapora para maisalarawan ang mga bagay na nabanggit. Ito rin ay ihinahanay ng patula, karaniwang itinatanghal bilang isang laro. Para mahulaan at masagot ang mga bugtong, kailangan itong gamitan ng talas ng isip at maingat, maingat na pagninilay-nilay. Kadalasan ang sagot ay maaaring mahulaan gamit ang mga bagay na mismong nakasaad sa loob ng bugtong. Halimbawa, butot balat na malapad, kay galing kung lumipad. Ang sagot ay saranggola. Dumaan ang hari, nagkagatan ang mga pari. Ang sagot naman dito ay zipper.
Pangalawa, salawikain. Ang salawikain ay mga kasabihan sa wikang Tagalog na kapupulutan ng aral. Ito ay mga pangungusap na maikli lamang ngunit punong-puno ng kahulugan. May layunin itong magbigay patnubay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sumasalamin din ito sa kultura at tradisyon nating mga Pilipino. Ang salawikain ay kadalasang may tugma tulad ng isang tula. Subalit, ang salawikain ay higit na mas maikli kaysa sa isang tula. Mga halimbawa ng salawikain. Kung ano ang itinanim ay siyang aanihin. Lumipas ang kagandahan, ngunit hindi ang kabaitan.
Kung walang tiyaga, walang nilaga.
Pangatlo, uyayi. Ang uyayi ay isang uri ng tula o awit na para sa mga bata. Ginagamit ito ng kanilang mga magulang upang libangin sila at turuan. Ginagamit din ito para sa pagpatulog sa kanila. Halimbawa, Matulog ka na bunso, o Dadamisoy.
Pang-apat, naratibong tula o tulang pasalaysay. Ano ba ang tulang pasalaysay? Ito ay uri ng tula na nagsasaad ng kwento. Ito'y kadalasang ginagamitan ng boses ng tagapagsalaysay at ng mga tauhan. At ang buong istorya ay nasusulat sa may sukat na taludtod. Hindi kailangan mayroong huwarang pangritmo ang tulang pasalaysay. Ang ganitong uri ng tula ay maaaring maikli o mahaba. At ang istoryang kinukwento nito ay maaaring komplikado. Ito ay karaniwang dramatiko, may layunin, iba't ibang tauhan, at sukat. Kabilang sa tulang pasalaysay ay ang epiko, balad, idyll, at lais. Halimbawa, ang pagbabalik.
Panglima, epiko. Ang epiko ay tulang pasalaysay na nagsasaad ng kabayanihan ng pangunahing tauhan na nagtataglay ng katangiang nakahihigit sa karaniwang tao na kadalasan siya'y buhat sa lipi ng mga Diyos o Diyosa. Ang paksa ng mga epiko ay mga kabayanihan ng pangunahing tauhan sa kanyang paglalakbay at pakikidigma. Ang salitang epiko ay galing sa Griego na epos na nangangahulugang awit. Ngunit ngayon, ito'y tumutukoy sa pasalaysay na kabayanihan. Mga epiko ng Pilipinas: Biag ni Lam-ang, Hudhod, at Alim, Ibaloy, Ullalim, Ibalon, Maragtas, Hinilawod, Agyo, Darangan.
Pang-anim, awit at korido. Ang awit at korido ay parehas na tulang pangkwento o naratibo. Parehas din na kilala bilang tanyag na panitikan noong unang panahon.
Sa Pilipinas. Ilan sa mga nakilalang awit at kurido sa ating bansa at sa ating kasaysayan ay ang Ibong Adarna at Florante at Laura. Ang mga tulang awit at kurido ay may mahigpit na pagsusukat at pagtutugma sa bawat linya at kasunod. Parehas na hindi basta-basta ang pagsulat ng ganitong klaseng panitikan. Tanging mga matiyaga at malikhain sa pag-iisip ang tanging nakakagawa ng mga awit at kurido. Ang pagkakatulad ng awit at kurido ay makikita sa ingat ng sukat, tugma, taludturan, at pagpapantig-pantig. Ang katangian ng kurido at katangian ng awit ay nagkakaiba lamang sa mga bilang ng pantig, espesipikong tinataglay na lakas ng bida sa kwento, at sa bilis o bagal ng kani-kanilang musika o himig.
Ang Pasyon. Ang Pasyon ay naratibong tula ng Pilipinas na nagsasaad sa buhay ni Kristo mula kapanganakan hanggang pagkapako niya sa krus. Ang unang Pilipinong sumulat at kumanta ng Pasyon sa Tagalog ay si Padre Aquilino de Belen, isang katutubo mula sa Rosario, Batangas. Tulang itinatanghal. Ang tulang pandulaan ay karaniwang itinatanghal sa entablado at ang mga linyang binibigkas ng bawat karakter ay patula. Ito ay naglalarawan ng mga tagpong lubhang malula na maaaring makatulad, makapareha o maiba sa nagaganap sa pang-araw-araw na buhay.
At yun ang mga uri ng tradisyonal na tula sa ating bansa. Sana ay marami kayong natutunan sa videong ito at maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam!